Now, this message goes out to the young boys out there na pinagsasamantalahan or taking advantage of the gullibility of young girls. Yun bang sinasamantala nila yung pagiging madaling mapaniwala at maniwala ng mga kabataang babae. Now, whether you accept it or not, or you admit it or not, ang pakikipagrelasyon ninyo at a very early age, eh, hindi kayo naghahanap ng asawa. Karamihan sa inyo, naghahanap ng girlfriend na yun bang medyo madaling mapaniwala so that you can take advantage of them. So, paano ba tinitake advantage yung mga kababaihan ngayon? You want to take them to bed. So, ano na lang, hindi natin ikaklaro kung ano talaga yung pakay ninyo. But majority of the young boy that I observe, gusto lang magkaroon ng girlfriend. Not because they love that girl, but because gusto nilang makascore. Kasi sa barkada, lampa ka, weak ka, kung wala kang mai-share na experience na ganon sa kanila. Ngayon naman, itong mga babae, dahil hindi nila maramdaman sa kanilang mga tahanan that they are important, na mahal sila. So kapag naririnig nila or napapansin nila na merong lalaki na nagkaka-interes sa kanila, nagbibigay sa kanila ng panahon, ng atensyon, kumakapit sila. So kawawa yung mga kabataang babae. Hindi nila alam na pinaglalaruan lamang pala sila ng mga kabataang babae. And we see this rising trend at present. At tayong mga matatanda, alam na natin ang nagiging resulta. So the trend for rising teenage pregnancy and then rising early marriage, nagiging ina ng sobrang aga ang ating mga kabataang babae dahil po sa mga pangyayari na ito. So I would like to address this video to this young boy. Kaya sometimes they are just up for the challenge. At sina-challenge lamang sila ng kanilang mga barkada. "Oh, yang si ano, may gusto yan sa'yo. Subukan mong ligawan yan. O di ba, bigyan kita ng 500, bigyan kita ng 100. O pag siniligawan mo yan, pag sasagutin ka niyan, bibigyan kita ng 100." Si babae, hindi niya alam na ganun yung nangyayari. So masyado niyang na-feel na siya ay mahal dahil Pinapaano siya, yun bang pinapasakay siya sa magagandang salita. Eh, yung salita nga, hindi naman nakikita sa gawa. Nasa cellphone lang, sa chat lang, sa messenger lang. Eh, kinikilig na si babae. Itong si lalaki, naghahanap lamang ng tiyempo to take advantage of the girl. Ang dami nangyayari na ganon. So, yun. Sometimes, sa katagalan ng pakikipagrelasyon niya o sa nila sa isa't isa, then maybe they are able to tackle things like yun bang mga dapat sana eh, hindi nadidiscuss ng mga kabataan. But then that is already our reality at present because pornography is readily accessible online. Kinukondisyon si babae. Tapos kapag nag-meet up sila, then alam na natin kung ano ang nangyayari. And then, when the girl gets pregnant, itong ating mga lalaki, hindi naman yan sila mananagot eh. Because in the first place, they never had plan of committing to the girl on a permanent basis. Yung sa kanila lang laro lang. Yung sa kanila experience lang. Yung sa kanila chill-chill lang na mga event, yung mga pangyayari. Tapos para pala sa babae, iba pala yung impact ng ganun. Now, it is already too late for the girl to realize na napasok siya sa bitag. Maybe she was thinking before that happened na hindi siya magiging katulad ng iba dyan, na nabuntis ng maaga. Pero, ito po yung magiging mensahe ko sa mga batang lalaki. Now, kapag pumapasok na kayo sa mga ganyan, with the purpose na paglaruan ng mga babae na nakakarelasyon ninyo, always think about this. What we do, no, what goes around, comes around. What you do today, babalik at babalik yan sa inyo sa hinaharap. Merong kasabihan na nabasa ko, kung ano yung ikinakatuwa mo ngayon, malamang yan yung dahilan ng pag-iyak mo sa hinaharap. Kaya you are going to become fathers in the future. Magiging ama kayo. Magkakaroon din kayo ng mga anak na babae. Ano ngayon ang mararamdaman ninyo kung isa o lahat ng mga anak ninyong babae ay maranasan din kung ano yung ipinararanas ninyo sa mga babae na pinaglalaruan ninyo ngayon? Magawa niyo pa kayang tumawa kasama ang inyong mga barkada kung sa mga anak na ninyo mismo mangyayari ang pinagagawa ninyo ngayon? I know you wouldn't. Alam kong hindi ninyo madaling tanggapin. Okay sa atin. Okay lang sa atin na pagtawanan natin ang misfortunes ng iba. Kasi hindi nyo naman mahal yung mga babae ninyo ngayon. Gusto nyo lang makascore. Gusto nyo lang gamitin yung mga babae na yan. Ngayon, Ang iba sa inyo, products of yun bang relationships na nasira din. Yung iba sa inyo, hindi nga kilala yung inyong mga ama. Now, do you want your children to experience the same stigma of looking out for their real fathers dahil gusto nilang makilala kung saan galing, kung sino yung pinanggalingan ng mga characteristics na wala sila? Gusto niyo ba na maranasan yon ng mga anak ninyo in the future? Kahit hindi niyo man aminin na anak niyo yung mga resulta ng inyong paglalaro sa mga kabataan nating babae. You cannot change the fact na anak mo yan kahit hindi mo yan i-recognize. Pero alam na alam ng puso mo na ikaw ang ama niya. Now, the challenge here is if you want to be in a relationship, to experience being in a relationship, pwede naman na magkaroon kayo ng relationship with a young girl. Every young person will go through. Pero pwede din naman na makipagrelasyon na walang sexual relationship, right? Pwede naman na makipagrelasyon na hindi tayo nag-iisip ng ikasasama ng ating partner. Pwede naman makipagrelasyon that we enjoy each other's company, that we become a reason for the personal growth of each other. Then pwede din naman na magkaroon ng relasyon sa ngayon nang hindi natin sinisira yung ating future. Now, if you are one of the young boys reading this, sana po maliwanagan ka, sana gamitin ka ng Panginoon na sabihin po sa iyong mga kabarkada na huwag po pagsamantalahan yung pagtitiwala sa inyo ng mga babae na karelasyon ninyo sa ngayon. Dahil babalik at babalik ang masamang ginagawa ninyo sa inyo in the future.